Hi guys, welcome to Let's Play Pinoy. Maglalaro tayo ngayon ng FLAMES. Para sa kaalaman muna ng iba, ang FLAMES po ay isang kilalang laro ng mga estudyante noong 90s, para malaman nila ang love compatibility sa kanilang mga crush, or natitipuhang classmate, or maging sa kanilang mga celebrity crushes. So ang FLAMES ay isang acronym na nangangahulugan bilang Friends, Lovers, Admirers, Marriage, Enemies and Soulmates. So basically, ang mechanics ng laro is first, kukunin ang pangalan ng dalawang tao. Then i-cross out ang lahat ng letters na magkakapareho sa dalawang pangalan. Then ito-total ang lahat ng matitirang letra. At kapag na-total na ang lahat ng letrang natira, bibilanggan naman ito sa acronym na FLAMES at ang huling letra na mabibilang sa FLAMES ay ang magiging future relationship status supposedly sa kanilang mga crush. Sa araw na ito, subukan nating laruin ang FLAMES kay Vice Ganda at Cristy Fermin, dahil ayon sa mga netizens, ang ilan sa mga post ni Vice Ganda sa social media ay mga patama at pang-aasar allegedly kay Cristy Fermin. So ano kaya ang magiging compatibility status nila gamit ang FLAMES? So simulan na natin. So ang totoong pangalan ni Vice Ganda sa totoong buhay ay Jose Marie Borja Viceral, samantalang Cristinelli Salazar Fermin naman ang totoong pangalan ni Cristy Fermin. So first, kuhain muna natin ang lahat na magkakaparehong letters sa mga pangalan nila. So tanggalin natin itong letter S. Then itong letter E, letter M, letter A, letter R, letter I, letter C at lastly etong letter L. So bilangin na natin ngayon ang natirang letters. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11 ang total letters na natira. So bilangin naman natin ito sa acronym na FLAMES. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. OMG, letter E. Enemies po ang result ng FLAMES kina Vice Ganda at Cristy Fermin. So anong masasabi nyo guys sa naging result ng FLAMES kina Vice Ganda at Cristy Fermin? Comment down below and don't forget to subscribe.